Ayun, ang daming langgam. Tingnan natin. Oh, ayun. Wala, nagbahay sila, oh. Nagbahay ang mga langgam, oh. Hala. Oh, tignan ninyo, guys, oh. Daming langgam. The ants, oh, you see? Ito yung langgam na ano. Nagbahay-bahay. Ayan, dito na sa kamay ko, oh. Nangangagat na sila. Ayun, dami. So, did you know this ant? Or if you have there in your place, ito yung nagbahay-bahay. Oh. Wala na, oh. Ayan, ang daming magandang bulaklak. Ayan. <laughs> Mga kapitbahay. Nag-ano sila ng mga bahay nila, oh. The sky is pure blue. Wow, ang ganda. It's a blue, blue, blue sky. Ayan. Yun. Ang ganda ng sky. Sky. Ala, nagkaano pa tayo, oh. Nagka-wrinkles pa ako. Tingnan niyo tong talong. Wala pang dilig, oh. May bunga na siya. Oh, mga kamote. Yan. Hindi pa nadidiligan, oh. Namamatay na din. Ay, wala ito. Nawala, oh. Yan. Yan. Namatay. Kasi ang init, yung init niya. Oh, yung kamatis, oh, ito yung kamatis na ano. Anong tawag nitong kamatis? Ayan, oh. Ito yung pangit na kamatis. So, kukuha rin ako ng branch ng kamatis. O, di ba? Pwede. Alam niyo, itanim natin tong mga branch na kamatis. Oh, yan. Ito. Tanim natin ang branch niya. Para may kamatis tayo palagi. Yun. Kuha tayo ng mga branches. I-ano natin doon.
Mga branch, oh. May bunga siya. Orchids. Nung bata pa kami, kinukuha namin ito. Kinakain namin. Nilalagay namin sa asin. Pwede pala. O, di ba?